Kumain na kayo.
Hi, good afternoon.
Ano namin?
Welcome sa aming bahay.
Ano kumain?
Kanino yun?
<laughs>
Kanino?
Gwapa ka ba? Ano naman? Grabe naman yun.
Ambot na sa kanya dapat.
Kaninong ano yun na AirPods sa'yo yan?
And then, kay ano to?
Kanya.
Ang AirPod nga niyo? Imo ni?
Oo, GG.
Ako na!
Oo. Kay Gigi na yan. Pungko na lab, makaunta.
Kumain kayo.
Kain na bala?
Kumain na ako, te. Kumain na ako, te.
Para, ay, dugo ta, uy.
Bay, ganda natin dyan ah.
Oo, gani, be.
Kamera.
Asa-asa.
Siguro ginbutangan niya na ang filter.
Hindi, magpungko kita.
Ha?
Filter.
Magpungko, magpungko kita.
Wala, hindi ko alam.
Hindi, pungko na, lingkod, lingkod, lingkod.
Uy, kuha na kamo. Uy, kuha na balala.
Uy, kumain na kayo.
Mama, Uy, dahil kuha-kuha na ng isa-isa na lang.
Wala lang, sige lang, wala lang, wala lang. Dalawa sila.
Ilang serve sa'yo, te?
Oh, ampot isa,
Bo?
Okay,
isa-isa na lang.
Alas 4 na gali.
Alas 4 na.
Oo. Uwi na ako mamaya kasi sunduin ako. Gamit ko doon.
May dala ka nga mga damit, how?
Bag ko doon sa bahay pa. Oh. Ikaw, next.
Wala na sa, ayan lang sana, oh.
Ay, nagdala ko pa.
Yan.
Sige, makuha lang ko.
Yan sana. Namit ni na. Nakadalaw.
Ang cheese galing Pinas pa to. Dila ko.
Sa den, halin?
Pinas.
Pinas ang cheese. Sa burger.
Sa?
Naubos, wala nang fries.
Wala na.
Kadamo ko do ka kilo kong tumpa.
Ubus yung
Wala na yun.
Naubos?
fries mo?
Ginubos.
Amo niya, ang cheese halin sa aton?
Ah, wala.
Wala na cheese, wala na.
Wala na fries.
Wow!
Yung cheese wala na, ubos na nun.
Ambot, mayroon pa siguro eh.
Okay guys. Hi guys, welcome.
Grabe ang mukbang.
Magmumukbang tayo ngayon.
Ano eh, buduko kami ba? <laughs>
Andiyan na naman tayo, yung punta na naman tayo sa mga ganyan eh. Lida, umayos ka nga, Lida.
<laughs> Ara na, gwapa na ta. <laughs> Ara, gwapa na ta. Ah?
Ano pagkaon, grabe yung oso.
Nakaraan ganito yun ang ginawa yan. Nagaduko kami.
Dugo din.
<laughs> Hindi kay ang aton nga.
Hindi lang yan, ano, ngayon, nakaraan ganun din.
Wow! Imagine, nakaabot pa ko sa ila manok nga may tugabang.
Tikman mo gali. Tikman mo gali.
Ikaw, kuha ka sa imo to nga pinggan.
Kumain ako. Ito lang rice. Huwag yan, mamaya.
Sarap yan.
Sarap.
Sarap yan.
Sarap, sarap. Sarap, sarap, sarap. Amo ni sa, amo ni sa. <laughs>
Alam mo, buto-buto to, ang ginbakal ko, puro-puro may mga ano, no?
Anong buto-buto?
Laman.
Laman. 8, 7, 8 dirham lang yan sa baba. Sabi ko, naka-jackpot ako.
Ate Mayo, naka ano, naka-save, naka-save.
Dapat isang buo.
Almusal, tanghalian, hapunan. Ito na.
Oo. Lunch, dinner.
Ay, abo ang itim na ko.
Idog-idog ka dini, ho? Diri ka ha, dali, di, dali, di, diri ka ho, idog-idog ka di ha.
Oo.
Anong ginawa mo dyan? Bakit naganda ako dyan?
<laughs> Kanami sa filter na mo na. <laughs>
Anong ginawa mo dyan? Tingnan mo dahil.
Ang kanamit sinibo. Oh my gosh. I love it, I love it. Ang saluyot, I love it. All, everything is yummy, yummy.
Hoy, alam mo saan galing ang saluyot? Sa MOA pa yan, no? Sa Carrefour.
Wow, social ang pinanggalingan ng kanyang MOM ng kanyang saluyot sa MOA Carrefour.
Ah, MOA pa pala yun?
Oo, binili ko.
Kala ko dyan sa DCC.
<laughs> Hindi. Doon ako nagbili.
Ang ako ni kutsara din nagkadto. Welcome! Hello!
Dari wala ka man may magawa, makita na fresh na fresh na ano.
Kain tayo, kain tayo.
Kasi kulang pa sa mga Pinay dito eh.
Oh, lain, lain gid ang ano sang fresh na na.
Mm.
Sabaw. Sabaw naman ka, sabaw. Feeling mukbang.
Kaya ako umuwi, ubos sa niyo. Totoo. Paano na?
Uy, uwi na ako.
Ano?
Sunduin na ako.
Ara na?
Sige, te. Friday na lang balik ako.
Ingat mga
Ingat ka din.
Bye-bye.
Salamat.
Halong, halong, halong na lang.
Mm. Hindi ka makayo, kayo wala pa kami paligo.
<coughs> Halungan ta na lang kaugalingon ta.
Ay, balik na pala siya, no?
Wala.
Friday na lang ako balik dito pag ano.
Mm.
Pag akyat ako ng maaga ba.
Sige, alam.
Ay, di, may susi ka na. Lab?
Susiin siya.
Te, alis na ako ha.
Oo.
May-ari ng bahay.
Kain na kayo dyan.
Umalis na.
Sige, bye-bye. Salamat.
<laughs> May-ari ng bahay.
Susiin siya kasi dati dito siya
Nung nagpaano siya, magpa-duplicate.
Ah.
Dito siya nakatira.
Mm.
Ito ka diya. Hindi ka makita. Oh. Hindi ka na imo ya.
Kaya pala anytime pala makapasok siya dito.
<laughs> Ah.
Dito siya dati nakatira.
Kaya pala nagpasok siya pala, hindi natin nalaman.
Nandara.
Mm.
Ayan. <laughs> Thank you. Yan, kainan na naman tayo. Bonding namin ito. Kain tayo, join kayo sa amin. Ang sarap ngayon ng aming sabaw. Nakaraan yung sabaw, naula yung sabaw.
Ano ulo ko?
Ito ngayon yung sabaw
Ito na yun.
Ano sa miso?
ng salmon ulo.
Sa miso eh.
Oh, miso soup. Ito yung ginawa namin. Miso soup. Come and join us. Let's eat. Sarap.
Ubusan na ito pala ako, kaya dito natin ubusan ang bukog natin. Dapat ready ka, ang bukog.
Ay, lain video gali maano sa ano no? Malain video maano sa luya.
Magisa. Di ba wala lang sa?
Ano pa kaya ko kalay?
Ang gaan nakabidyo na ito. Ay, dito gali.
<laughs>
Ba, wala man kita sa kantuan eh. Wala kita ligtas ni gali. Hindi ka na ako marites.
Duwa lang da sila ya.
May gasi, gisi.
Duwa lang da sila ya. Okay lang na.
Kaya nga.
<laughs> May gisi.
Hindi bayo ko.
Kaya, kapag drama pa nga.
Okay lang na yan. Ano lang na yan. Kaya pagkabugtaw ko ng ano yun.
Kanina pa kami nagbugtaw. Wala akong tulog. Ganun ako. Pero pag nakagising na ako, hindi na nimo ako magpatulog uli. Ganun ako. Kasi nasanay ako, wala akong tulog isang araw talaga sa amo ko.
Hmm?
Kahit oo, kahit free ako, hindi ako natutulog. Nasanay na ako.
Ang gano'n.
Kahit wala, wala. Naglilinis, nag-ano, kung ano na lang kinukulikot.
Sipag, ano?
Diba?
Swerte ni amo niya. Dahil hindi nautusan, alam na ang gawain bahay.
Swerte talaga niya. Oo. Pag hindi nga inuutusan nga, ginakulikot ko pa doon eh.
Oo, damo na sa ginakuruskos. Ito talaga ang...
Bahala sila dyan.
Ito na yung mga pambansang taga-kuskus. <laughs>
Dito na kita matatanda. Ay, Diyos ko.
Guys, hindi ko na makikita yung mga comments niyo, guys.
Eh, paano hindi mahilig sa ano, mustasa?
Hindi ko maano eh. Buwa na sa ako niya. Buo mo japon. Hindi ako matunawan.
Yung green nga mga vegetable, masarap sa katawan.
Oo, pero hindi na ako matunawan.
Wala pang lipstick mo, no? <laughs>
Hindi ako lipstick na gano'n.
Na kanina pala yung nag-lipstick. <laughs>
<laughs>
Dapat sana all lipstick man tayo.
Nagaluto ako siya yung nag-lipstick. Nagaluto ako siya yung nag-lipstick. Na siya malipstick ako, anak, kaya malive ako.
Dumadunlan man ako sa imo. Di ba ako pagbuko? <laughs> Nabuking mo gid ko. <laughs>
Dahil lang. Agi lang naman yun sa isa kasi mana.
Buka namit ka sabaw, Chi. Naing dito ang sabaw nga espeso, ah. Ang kanamit ka sabaw.
Ewan na.
Daw nagtagso man sipon ko ba? Amo na yan ang may pag maaslom-aslom.
Aslom na nga.
Aslom naman.
Nami tayo kay may pasabaw ko kami.
May pasabaw ka pirme.
Sunod, wala na, wala na. Ako tagaluto.
Anhon ta sa, nang drita sa anhon eh.
Ha?
Puguson ta sa ni, dito sa pagpalayason. Puguson ta sa.
Basta malutoon, sipag ako yan. Ang habi ko.
Sunod di magluto tayo. Ay, hindi biryani.
Ano?
Ano next time ang lutuin natin?
Ano gusto mo? Oh, dali lang. Yung manugang kong hilaw.
Oh, may manugang siya nga hilaw, nag ano.
Palutuon mo eh.
Trainingon mo sa luto. Ara, ikaw naman pungko kag panginaon.
Buhat na sa imo.
Namit. Diba, sarap.
Wala mo utod-utod.
Ay, ginamit gani kong buo.
Oy!
Ano yung tangkong na utod na gulay sang baboy nga utod-utod doon?
Pait.
Masarap kaya ang ano, mustasa. Gusto ko yun. Di ba hindi mo maano yung lansa?
Wala sa langsa na.
Wala. Ito na lang gagawin mo. Anong ginawa ko, Lida? Tingnan mo na lang doon sa video mo.
Luya. Luya.
<laughs> Luya.
Ginasa mo yung luya.
Hindi. Oo, nagisa muna ako.
Namit.
Igisa mo muna ito sa rekado.
Ang ano?
Luya. Luya, sibuyas, bawang, at saka ano, at saka kamatis.
Ano ito?
Mm.
Ha?
Ilaga mo sa bawang.
Hindi mo nga malasahan na isda, no? Hindi mo malasahan na isda na malangsa. Wala ko gani ginubos ang
Usapon mo maayo ang imo nga ginakaon para mo na nga mag ano, kay wala ka ginatulon mo lang.
kaya nga eh. <laughs>
Nalagom-lagom ilang katulon.
Kaya nga amo na siya. Ay, ang luya ni oh, nami na siya kaon na ang luya.
<clears throat> Oh, ka din ang luya kay kaunon ta.
O ara oh. Ara dayo, may duwa, may ara, may luya.
Luya,
Nami na
Ito wala akong
luya.
siya.
ano.
Usapang luya, the best ka namit ka luya.
Nami na siya, oo. Ako may nuluman ako dahil na honey at saka ano, bawang at saka honey. Kinakaon ko na kung kaisa tag duha ka bilog sa isa ka adlaw. Matagal na yon mga oh, anong pangit?
Pangit.
Maganda sa katawan yan. Oh.
Nami sa lawas mo.
Honey at saka yung ano, luya.
Ti ang garlic bala, ang garlic bala.
Ay, luya. Garlic day. Sa isa ka bowl may ginuluman ako dito ya.
Ang garlic bala.
Ginakaon ko na yung kaisa. Honey, butangan mo ka honey damo. Tapos ibutang mo doon ang ano, ang bawang. Gimbalatan na bawang. Ay, kinakaon ko na yan eh.
Binalatan niya bawang.
Amo nang ginaano ko, gina-maintain ko talaga. Wala na tana ko nagdala.
Kaya pala wala ko high blood.
Kaawa sa Diyos. Diba?
Ano, damuon mo honey?
Basta ibabad mo lang sa honey.
Babad lang sa honey.
Mm.
Dugay na, dugayan, makaano.
Yeah. Yan.
Ayan, so tapos na tayo, no? Ni, halika dito, lapit ka dito, Ni, para magpa-thank you.
<laughs> Thank you.
Halika dito. Thank you guys for watching.
Ano pag picture tayo?
Please subscribe on our YouTube. This is the... Nakaon na, Ni, nakaon. A picture.
Picture nga!